Marahil ay baka nakain mo na lahat ng banana chips, kaya simulan natin ang proseso mula sa scratch kung nasaan itong mga ekspertong magsasaka pagkuha ng napakalawak na pag-aalaga ng mga puno ng saging. Siya ay inaalis ang tuyo na umaagos na bahagi sa mapabuti ang sirkulasyon ng hangin at sikat ng araw. Penetration at alam mong lahat ito ay ang mahalagang hakbang na maaaring iniisip mo kung bakit bags binabawasan ng blue bagging round na ito ang pangangailangan para sa mga kemikal na pestisidyo na nagtataguyod ng higit pa organic na diskarte sa pamamahala ng peste at kinokontrol ang pare-parehong temperatura at mga antas ng halumigmig. Kapag ninanais ang kapal para sa berdeng saging ay nakakamit, sinimulan nilang paghiwalayin ang mga daliri ng saging bunch gamit ang matalim na kutsilyo. Pagkatapos ay ang hiwa ay ginawa ng ilang pulgada sa itaas ng unang kamay na tinitiyak na lahat ng kamay ng saging ay sama-samang ani. Ginagamit nila itong DIY transporting wire system upang maginhawang dalhin at dalhin ang buong inani na saging sabay-sabay at ligtas na patungo sa pangunahing unit. Sa ganitong paraan, pinoprotektahan nila ang mga saging mula sa lahat ng posibleng pinsala, kabilang ang mga pasa. Ang mga saging ay ang pinakamahusay na lumalaki sa mainit-init na temperatura at India ang pinakamalaking producer ng mga saging na ginagawa nito sa paligid, 30 milyong saging kada taon. Kapag nakarating na sa pasilidad ang mga saging na ito, inihahanda nila ang entablado para sa paglilinis at paghuhugas ng mga saging na ito. Para sa layuning ito, nagtakda sila ng maselan ngunit kinakailangang halaga ng presyon ng tubig upang linisin ang saging nang hindi nasisira ang mga ito ay kunin natin at pagsusuri sa kalidad. Una itong mga aprobadong saging, mayroon dumating para sa masusing paglilinis ng maayos, pagputol ng mga kamay ng saging sa pamamagitan ng paggamit ng matutulis na kutsilyo. Ang prosesong ito ay pangunahing ginagawa mano-mano na may mahusay na katumpakan din sa pahabain ang buhay ng estante, mapanatili ang kalidad ng saging sa buong pinoproseso. Ang mga ito ay pre-cooled upang mabawasan mabilis ang kanilang temperatura. Sa hakbang na ito, nagpapabagal sa proseso ng pagkahinog at tumutulong sa pagpapanatili ng katatagan. Ang pre-cooling ay karaniwang ginagawa ng makalaki pool ng malamig at sariwang tubig. Ang mga saging lang ang nakakatugon sa mahigpit na pamantayan para sa laki ng hugis at katatagan ay napili para sa pag-uuri ng paggawa ng chip.
ay madalas na ginagawa sa pamamagitan ng kamay upang matiyak ang pare-pareho ang kalidad ng mga masisipag na manggagawa. Siyasatin, piliin at kolektahin ang naaprobahang saging at lalagyan para ihanda ang mga ito at dalhin ang mga ito para sa karagdagang pagpoproseso. Kailangan lang nilang piliin ang tamang laki at berdeng saging dahil sila ay pupunta sa transportasyon ng mga ito at ang mga prutas na tulad nito ay hindi masisira. Isang mahabang paglalakbay bukod sa sila ay magiging ganap hinog sa pagdating at ipakita namin sa iyo iyan dyan. Kaya magtagal dito, dumating paghampas sa mga saging na iyon nang may pagmamahal, hindi talagang may mga label ng kumpanya at deklarasyon ang mga ito bilang handa na gawin ang iyong katakam-takam. Hindi mapaglabanan ng chips gaya ng sinabi namin sa iyo dati ng maramihan, ang pagsasaka ng saging ay posible lamang sa mainit na lugar, kaya sila ay pagpunta sa init ng isang mahabang trip upang ang disinfectant spray ay dapat umupo at maghintay ng ilang sandali dahil nagsisimula pa lang ang paglalakbay na pupuntahan mo upang masaksihan ang tunay na paggawa ng chip. Sa unahan ay hindi pangkaraniwan na saging production factory na kailangan nilang hawakan at nagdadala ng libo-libo at kung minsan milyon-milyong toneladang saging. Bukod pa sa paggawa ng banana chips, nagluluwas din ang pabrika ng mga sariwang saging gamit ang parehong mahigpit na pagpili. Iproseso lamang ang pinakamahusay na saging ang napili at maingat na nakaimpake upang mapanatili ang kanilang kalidad sa panahon. Transportasyon na makarating kami sa pabrika. Gawin sapal ng saging ang proseso ay nagsisimula sa pagtanggap ng mga kahon ng sariwang hinog na saging. Ang mga sariwang saging ay maikling buhay sa estante, maaaring mabilis na maging hinog, ngunit ang pagproseso ng mga ito sa pulp ay tumutulong sa pagpapalawak ng kanilang usability. Ang makinis na creamy texture ng sapal ng saging ay ginagawa itong isang perpektong sangkap para sa smoothies na pagkain ng sanggol at mga baked goods. Pagdaragdag ng natural na tamis at nutrisyonal na halaga nang hindi nangangailangan artificial na mga additive sa proseso ng paggawa ng banana chips. Nagsisimula ang lahat ng pagpili ng perpekto. Green bananas are ginusto dahil mas matatag sila at hindi gaanong matamis kaysa sa mga hinog na gumagawa sa kanila. Mainam para sa paghiwa at pagprito. Ito ang paghiwa ng saging na nagbabago raw sa saging sa magkatulad na hiwa ng pare-pareho ang kapal ng pinag-uusapan. Kapal dapat itong humigit kumulang 3 milimetro ang kapal para makuha ang perpektong malutong at dito nagsisimula ang pagprito nito. Super satisfying pang-industriya fryer ay gagawa ng crispy golden brown chips. Nagtatampok ang makinang ito ng conveyor belt system na nagdadala ng pritong banana chips mula sa fryer upang matiyak ang pantay na pagprito. Sa sandaling idagdag nila ang pagtatapos hawakan ang banana chips. Sa pamamagitan ng paglalapat, pampalasa o ilang pampalasa, sila ay pinapadala para sa pangwakas. Pag-iimpake ng saging chips, magbigay ng isang malasa at maginhawang merenda na mayaman sa potassium at panjeta fiber gamit ang multi-head weighing na ito. Ang mga makina ay isang paraan na mas mahusay at mabilis na paraan ng pag-impake ng tamang dami ng banana chips sa bawat oras. Sa bawat ang pagkain ng pakete ng saging ay maaaring makatulong na mapabuti ang iyong mood at bawasan ang mga sintomas ng pagkabalisa at depresyon. Bukod pa rito, ang bitamina B6 sa saging gumaganap ng isang papel sa neurotransmitter synthesis. Pagdating sa juices, apple, nananatili ang juice sa tuktok ng listahan nito ay karaniwang magagamit sa debut boteng anyo. Ginagawa itong maginhawa para sa pagkonsumo, ngunit kung curious ka kung paano sila gumagawa ng mansanas, mga bote ng juice ng maramihan na napuntahan mo, tama na ang apple juice ay naglalaman din ng natural ang mga asukal ay pangunahin ang fructose na maaaring mag-ambag sa calorie intake. Ito mahalagang ubusin ang katas ng mansanas. Moderation bilang bahagi ng balanced dieta na alam mong kumpanya ay may kanya-kanyang plus points. Pero speaking of Japan, ang kilala ang bansa sa premium nitong mansanas juice na kadalasang ginagawa mula sa espesyal na nagtanim ng mansanas at binebenta bilang luho mga bagay na gumagawa ng juice ang ilang brand gamit ang solong mataas na kalidad na apple. Bawat bote ang kaginhawahan na proseso. Mga produkto ng apple ay maaaring humantong sa mga tao. Piliin ang mga ito sa mga sariwang mansanas habang mas madaling ubusin ang mga naprosesong produkto on the go, madalas silang kulang sa buong hanay ng mga sustansya at benepisyong pangkalusugan na natagpuan sa sariwang mansanas. Sa itsura nilang parang utak ay hindi sorpresa na ang mga walnut ay madalas na sinasabi bilang pagkain sa utak. Ang omega-3 fatty acids na matatagpuan sa mga walnut ay mahalaga para sa utak kalusugan at maaaring makatulong na mapabuti ang cognitive function. Walnuts ay mayaman sa antioxidants at fiber na makatutulong bawasan ang panganib at pandaragdag ng sakit sa puso. Walnut sa iyong dieta. Maaaring bumaba ang mga antas ng kolesterol at mapabuti sa pangkalahatang kalusugan ng puso. Kaya sinasabi nila sa iyo na sila ay mabuti para sa iyong puso. Sa paraan namin, mabuti rin para sa iyong Puso ay hindi dinala namin ang napakaraming dahilan para mag-enjoy kang matuto at kahit ngumiti. Huwag sa tingin mo karapat-dapat kami sa iyong atensyon o a single like, see that glowing like button ay naghihintay para sa iyo. Nasaktan siya kasama pinapanood itong buong kasiyasiyang pabrikang proseso. Sa kabila ng kanilang mga benepisyo sa kalusugan, ang mga walnut ay siksik sa calorie dahil sa kanilang taba ng nilalaman. Hayaan mo akong magdagdag sa isang katamtamang laki ng paghahatid ng mga walnut ay karaniwang nasa paligid ng 1 o 28 gram na halos isang maliit na dakot o mga 12 hanggang 14 na walnut, kalahati yummy goodness. Isa sa mga pangunahing ang mga dahilan kung bakit pinipili ng mga tao na kumain ng Kant's ay ang kanilang hindi mapaglabanan na texture at sarap na ipinagmamalaki ng isang mahusay na ginawang croissant, mga layer ng pinong patumpik-tumpik na paste na halos matutunaw sa iyong bibig sa bawat kagat at mga makinang ito ay sa gawin mo yan, ang mga posibleng croissant ay mayroong espesyal na lugar sa puso at panlasa ng mga tao sa buong mundo. Itong patumpik-tumpik na mantikilya. Ang mga pastry ay naging isang minamahal na pagkain tinatangkilik ng milyon-milyon at sa tingin ko sila mamahalin sa panibagong buhay. Unahan, baklava, signature layer ng manipis ang malutong na pastry ay isang testamento sa kasanayan ng mga tagalikha.